Ay, na-miss ta ka bala.
Madakpan ko di.
Ano ginaya, ha?
Ikaw bala wala ka gid lisensya.
Na-miss ta ka gani. Nakakaon ka na?
Kagina eh, panyaga.
Updanay ta tani.
Madakpan ko di ka boss.
Wala ka gid bala ga-reply sa mga chat ko sa imo.
Gahambal na gid ko sa imo naligad nga ako lang ma-chat sa imo.
Ay, ah, may iban ka na guro ay.
Iban, ikaw lang ya akon palangga ya.
Tuod. Break time mo naman, pwede lang ginakagwa ko.
May obra pa ko ya. Sabad gid lang. Dali lang, may gapanawag.
Sin-o naman na, ha?
Wait lang, wait lang.
Break time. Ulton ta ka di eh, ulton ta ka di eh.
Balik lang gani karon, subong man lang adlaw, pamati sa akon. Lakat to danay.
Wala ka sa imo, permi mo lang ko, <laughs> napasalig mo lang ko permi.
Puppy love! Natak-an ko bala kagina pa ko di galibot-libot sa 888, kadamo daan JI.
Mano ka, haw?
Miss ta ka gani, miss ta ka gani. Pabay-i bala ang feelings ko bala nga magkadto sa imo nga magmato-mato da.
Kita Kita gaobra ko di.
Natak-an ko, ah. Anong gaobra? Unahon mo pa nang obra?
Disturbance ka gid bala sa akon, permi.
Pabay-i ko, diin ka dampi, kadtuan ta ka. Ay, ginaano ka na da, may ginakulikot ka na da nga iban.
Ari di sa tubang NFA.
Sa may JT 888 Mall?
Oo.
Pat sige, ara na ko da.
Sulod lang, ara ko sa office. Madakpan ta di gani.
Man mo, ha?
Ay, kanami. Sa office, eh.
Pipa, pipa po!
Gaga, nugay dagyang.
Ara di boss mo, haw?
Madakpan ko di karon.
Ay, di boss mo?
Oo, wala ka gid bala gapabalo, ga.
Ay, di customer man ko di. Na-miss ta ka bala.
Wow, ha, bakod ka outfit mo, ha. Pangsagang ka bagyo.
Ano siya kung sa ako si Sierra Madre?
Pero gwapa.
Nainit ko katanaka, na-miss ta ka sobra.
Wow. Hindi mo lang ko napasalig sa mga hambal mo. Napasalig mo lang ko nga ma-date, ah. Tapos wala man lang gali kadayon.
Well, well.
Wala sa imo.
Mag-ibi kaya? Pabakal ang cellphone? Mag-ibi kaya?
Di, iya nga akong boyfriend di ho. Madiri gaobra. Ginbayaan niya naman ko, napasalig lang ko pirmi sa mga istorya ya na.
Kalaw-ay sa imo, girl. Kalaw-ay, face to face.
Wow, ha?
You are not looking good right now, babe. You're not looking good. So, ibi-ibi ka lang. Unfair.
Kay ginapasalig lang ko bi.
Hindi ka tuod-tuod nga migas ang boyfriend mo. I know your man, bro.
Tuod?
Yes. Tulo kang girl. Tulo ka tudo ang girl. That's the true legal wife. Kita mo? Kita mo kung ano sila ka-sweet. Sweet pa sa Sweet Bonanza.
Tingala ko man.
Love!
Tingala ko gid, tingala ko gid.
Pabatyag, ipabatyag ang aking.
Nakabatyaga ko gid nga may ara sa girl.
Di ba? Ara gani oh. Ara oh, look, look. Color green, red apple, tanan-tanan. Ara siya, perfect. Ikaw ya. Gi-enhance mo feelings. Enhance gid. Iugtong gid. Sige, awaya. Awaya, girl. Go. Go na. Go, ibi.
Manakalat ako.
Ambal mo madate subong nga adlaw tapos Masunggod ko, masunggod ko ang gaa ko di.
1 hour na lang gani. Out na.
Ikaw malang gali.
Ang ano?
Ang kirida, kabit. Gapang kabit.
Ha?
Wala ka balo? Lalaki ko na siya. Bana ko na.
Lalaki? Lalaki mo na pero hindi mo sa hindi ko niya kasa to.
Room. Room. Go to my office now.
Mabayaan mo naman ko?
Go.
Hindi ikaw, hindi ikaw.
Ako ang original, wala ka singsing.
Ano nang skandalo, Rob, yung ginubra mo sa akon, subong? Abi ko ako lang. Stop.
Customer na to.
Abi ko ako lang, Rob. Damo kami gali. Now you're fired. May
Wig mo.